Ayan, mga kaibigan, dumating na yung ating suki, no, na magbabayad siya ng kanyang utang. Ano na ko ipakita imong naong day ha. <laughs> So, 2,522. Maraming salamat, Panginoon. Thank you so much, God. So, kaya nanday?
Dili Santora.
Hello, mga kaibigan, magandang umaga sa ating lahat. Good morning, everyone. Ito na naman ang inyong life coach at ka-negosyo partner, Ate JB. So for today's video, kaibigan, tutulungan ko po kayo kung paano nyo po mapaparami ang inyong mga suki. Ayan, tama po ang narinig niyo. Paparamihin, paramihin natin yung ating mga customers sa ating tindahan para lumaki yung ating benta or sales. Ayan. Meron pa kong isang ginagawa sa aking tindahan bilang isang tindera, sarisaristore business owner. Ginagawa ko po ito sa aking 23 years na pagtitinda at nakatulong po talaga ito. Naisipan ko pa nga pala, no, nga gawan ito ng video kasi nga marami ang hindi sumasang-ayon sa bagay na ito. So walang iba, kaibigan, ang pag-usapan natin tungkol sa utang, yung pagpapautang natin sa ating tindahan. So before nyo ako i-bash, alam ko marami talagang ayaw dito, no? <laughs> May nabasa po kasi kung ilang mga comments sa aking previous vlogs, ayaw nila magpautang dahil baka malugi at magsara ang kanilang negosyong pinaghirapan. So before nyo ako i-bash, kaibigan, panoorin nyo muna yung ating video hanggang dulo, no? Pakinggan nyo muna si Ate GB. At kung hindi ka pa nakasubscribe kay Ate GB, sana naman mag-subscribe ka na kay Ate GB and then pakihit na rin notification bell para mapanood mo rin yung other videos ko at tiyak makatulong sa iyong pag-asenso. Sana, kaibigan, pakishare na rin, no, para mas marami pa tayong matulungan. At sana please, kaibigan, don't skip the ads po. Malaking tulong po ito sa amin ng aking family. Ayan! So pasensya sa ingay, no, may dumaan lang po na motorcycle. So kaibigan, ang pagpapautang makakatulong talaga both sa taong umutang, sa umuutang at sa atin na nagpautang. Ang sarap kayo sa pakiramdam, no, na nakakatulong tayo sa ating kapwa. Pero hindi ko naman kayo masisisi. Marami kasing mga tendero-tendera, no, kapwa nating kasari na nagva-vlog, nagsasabi na talaga nakakalugi po ang pagpapautang. Well, kaibigan, nakakalugi naman talaga. So, depende na po ito. Nakakalugi at pwede rin siyang magpalago sa iyong negosyo. As for myself, kay Ate GB, ito ay nakatulong sa akin kasi nang ako po ay nagpautang sa aking tindahan, dumami yung aking mga customers, ang aking mga suki. Kahit utang, customers pa rin yun. Di ba? Yun nga lang, matagal, matagal natin makuha yung ating pera, matagal tayong kikita. So yung iba, naintindihan ko po kayo kung ayaw nyo magpautang, huwag ka talaga magpautang, kaibigan, ha? Kung kaunti lang yung puhunan kasi wala ka nang mai-roll. Or kung alam mo na hindi maganda, magaling magbayad ang taong umuutang, or hindi mo siya totally kilala, So, pag ikaw ay nagdadalawang isip, wag na lang, o di ba? Pero kung alam mo, natitiyak mo talaga ng taong umuutang sa iyo, magaling magbayad, magandang magbayad, may kakayahan na magbayad, di why not? O di ba? Pero ito rin kaibigan na kahit maganda magbayad or mabait yung tao, ito nga pala exact term, kahit mabait ang na tao yung umuutang sa atin, alam natin na mabait talaga, pero wala namang magandang trabaho, walang permanenteng trabaho, eh wag na tayo magpautang. <laughs> Anin natin, mabait nga siya, gusto niya magbayad. Plan talaga niya magbayad, pero wala siyang permanenteng trabaho. Paano siya makakabayad, o, di ba? So, dapat talaga may trabaho yung taong papautangin natin, or meron siyang kaunting negosyo, or may pera siyang hinihintay. Katulad dito sa amin kaibigan, may umutang na sa akin noon no, na pensioner, SSS pensioner, isang pong lolo. So every month, <laughs> biruin nyo, once a month siya nagbabayad, isang beses siya nagbabayad, isang buwan. Pero okay lang sa akin kasi matanda na, no, every SSS pension niya, pag natanggap yung pension niya, ay nagbabayad siya sa akin. Kaya nga sinasabi ko, kung kaunti lang yung puhunan, huwag ka magpautang, o di ba? Anong may role mo? At tiyakin talaga natin na may kakayahan, may kakayanan na magbayad yung taong umuutang sa atin at magaling talaga magbayad. Pag hindi ka sure, eh wag, para hindi ka talaga malugi. Ngayon kaibigan, ipapakita ko po sa inyo ang proof na maganda magpautang sa taong <laughs> magaling magbayad. Kanina lang po kaibigan ay may nagbayad ng utang at napakalaki ng utang niya, 2,500 po. Ngayon ipapakita ko na po sa inyo. Ayan mga kaibigan, masaya na naman tayo, no? Today is Saturday at bayad utang day. <laughs> At saka June 6 po. So may mga customer tayo na sa June 5 tsaka June 20 yung kanilang sahod. So kanina lang andito yung anak ng aking customer. Sabi niya ipakwenta daw, no? So ipa-count daw kung magkano yung utang nila dahil sweldo ng kanyang papa. So hindi na natin ipapakita yung pangalan niya. So nagsimula po ang kanyang utang sa May 21. Kasi ang sahod po ng ang papa niya, no, ay May ano, every 5th and 20th of the month. So noong May 20 nagbayad, tsaka nangutang ulit ng May 21. So ito po kanyang utang at ang kanyang mababayaran ay 2,522. Humingi po sila ng Xerox copy, kaya nagprint ako, nag-Xerox ako. So hinihintay ko na lang yung bata, kinuha na niya yung copy ng utang nila, siguro babalik yun mamaya, no. So ito yung gusto ko kaibigan, no, na gawin niyo, magpautang kayo. Pero maglagay ng limitation at huwag basta-basta magpautang. Piliin ha, tingnan nyo, no, tiba-tiba si Ate JB. Oy, meron pa tayong customer. Say mo dong.
So, habang tayo nagbibideo, ha?
Ano cash in?
Ay, magpa-cash in siya, kaibigan. Sige, unsa man na, pila man na.
200.
Ayan, so magpa-cash in siya ng 200, kaibigan. Cash inan muna natin yung ating customer, no? Maganda rin talaga ang GCash, kaibigan, ha? Extra kita kaya subukan nyo. So mag-cash in muna tayo habang hinihintay natin yung bata na magdadala ng bayad mamaya. Mga kaibigan, tapos na tayo mag-GCash 200, 600, 6 pesos ang bayad. Salamat, Dong. Salamat. Kasi yung 100 natin, kaibigan, ay 3 pesos po. So, yung iba, alam ko 2 pesos lang, pero kay Ate GB, ang 100 ay 3 pesos. Kaya 600, no, 200, 6 pesos po ang bayad niya. Yan, ng ating customer. Ito yung lagyan natin ng binta ng GCash, no? Nakabukod yan. Iba yan sa binta natin sa sari-sari store. Iba yung GCash, mga kaibigan. Yan, meron naman tayong customer. Saan mo, Dong?
Duha ka cream silk na green.
Cream silk green. Bibigyan naman na natin, mga kaibigan. Bibili siya ng cream silk green. Ayan, mga kaibigan, no? 9 pesos po ang cream silk ni Ate JB. So, ang dalawa ay 18 pesos. Thank you so much, God. Medyo marami yung bumibili ngayon. Maga pa. Maraming salamat, Panginoon. Salamat. Salamat. Nag-open nga pala kami, kaibigan, mga 5 a.m. or wala pang 5 a.m. Ayan, mga kaibigan, dumating na yung ating suki, no, na magbabayad siya ng kanyang utang. Ano na ko ipakita yung naong day, ha? <laughs> So, 2,522. Maraming salamat, Panginoon. Thank you so much, God. So, kaya nanday?
Dili sakto ra.
Ano po ay?
Kumusta?
500. Napay sukli tres. Inahulog ang pera niya, kaibigan.
Awan ti marami.
<laughs> Sa gilid ng basurahan. Meron pa sukli, ha? Ayan, mabait yung ating suki, kaibigan, no? So, mabait siya, no? So, ang kanyang utang ay 2,522 at nagbayad naman talaga. Thank you so much, God. So, susuklian na muna natin. 3 pesos po ang kanyang sukli. So, every 2 weeks po siya nagbabayad kasi ang sweldo nila ay every 5th and 20th of the month. Salamat, Day! Salamat. So, ito na po ang bayad niya, 2,522. Paid na. I-paid na muna natin, <laughs> kaibigan. Baka pagalitan tayo, magsingil tayo, balik din. Hindi natin na paid. Thank you so much, God.
Uy!
So, habang tayo ay binabayaran, meron ding bumili ng Red Horse.
Nakita man ni kwa ni
Dara, kuya, oh. Maliit na Red Horse 7.
Anak ni ko ba ni Aida, ni Bernadette.
Ara, kuya. Excuse me. Ito yung bayad mo?
Oo.
Yung 100. Yan. Tagalog po siya, hindi siya Bisaya, kaibigan. Taga Manila po si Kuya. Dito lang po siya nakatira ngayon for the meantime. So yung Red Horse na maliit ni Ate GB, kaibigan, ay 70 pesos na pala, no, kasi nagmahal.
Wala mga tawagan da.
Sukli oh, 30. Sukli Red Horse. Salamat. Unsa man ni?
Roll on sasi.
Rexona? Ayan, may bumili rin ng Rexona, kaibigan. Marami talaga tayong kliyente ngayon. Maraming salamat, Panginoon. Ayan, yung ating Rexona po ay 10 pesos. Thank you. Yan, another customer na naman. Saan mo dong?
Swak, Bear Brand.
Bear Brand Swak, 14 pesos. Yan, may bibili ng Bear Brand, kaibigan. Bigyan natin. Yan, mga kaibigan, 14 pesos ang swak. Tsaka Mighty. Mighty Red. Yan. So, 9 pesos yung ating Mighty, 14 ang swak, 23 lahat, kaibigan. Masaya talaga tayo. Napisukli dong. Masaya talaga tayo, kaibigan, no? Ang lakas ng ating bintahan, umagang umaga pa, dear friends, mga siguro 7 a.m. pa ngayon. Thank you so much, God. Pero ang nagpapasaya talaga sa akin, nagpasaya talaga ng bongga-bongga <laughs> ang aking customer na nagbayad ng 2,522. Tingnan nyo. So, nangutang siya May 21 hanggang, ano ba to? June. June 4 ata to. June 4. Kasi nga, every dalawang linggo siya magbayad. So, itong kanyang bayad. So, maraming salamat, Panginoon. Kaya ito yung sinasabi ko, kaibigan, okay lang magpautang. Piliin lang natin, okay?